Turuan ko yung aso ko mag ano, laro. Ano. Gisa-gisan ko siya nito para <laughs> masanay siya dumampot. No, go! Tinitingnan niya pa una. <laughs> Kunin mo, kunin! Ayaw! <laughs> Hindi siya sanay maglaro. <laughs> Oh, ito, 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 hagis na. Oh, no! Kunin mo! Sana! <laughs> Ayaw niya pa damputin. Hindi mo damputin yung ano, nog. Praktisin ko siya kung matuto ba siya mag ano, paano mag ano ng aso, mag-train. Logo! Kunin mo! Kunin mo! Ayaw niya pumansin. <laughs> Ano go, nog, dali, halika, halika. Halika. Nog, halika, dali. Nog, halika. Dali. Lapit, dali, lapit. <laughs> Ito, ito, kagat, kagat. Ayaw, kagat. Oh. Ayaw. Di pa sanay yung aso ko mag ano, laro. To, to, to. Oh, ito. Gulong. Ay, mali. To, to. Gulong. Yoo. Oh, kunin mo, Nog. Kunin mo. <laughs> Tingnan niya lang. Ito isa lang uwi na. Gutom na yata tong pusa na to. Gutom na yun. Uwi na eh. Nog, nog, nog. To, to. <laughs> Ayaw pansinin. Ito, ito kagat. Dali. Ayaw niya pansinin yung ano ko, laruan. Sabi niloloko lang yata ako ng amo ko ah. Nog, halika, halika. Dali. Nog. Pasok. Halika. Dali, Nog. Dali, halika, halika. Dali, dali. Peace bomb, peace bomb. Peace bomb. Peace bomb. Peace bomb, peace bomb. Kamay. Peace bomb. Ay, ayaw. Uy, nagkamot. Ito to. Oh, Nog. Aso ng kapitbahay namin yan. Dumating yung amo nila. Kaya maingay na ang mga aso. Dumating yung amo ng kapitbahay namin. Ito. <laughs> Ayaw niya talagang kunin. Ayan. Aso ng kapitbahay namin. Ano? Hmm.
<laughs> Aso ng kapitbahay. Maingay. Dahil dumating yung amo. Oh, Nog. One more chance sa'yo, Nog. Kunin mo. Ayaw ko pansin. Halika dito. Halika. Halika. Halika, Nog. Malapit naman siya pagpalapitin. So nga lang niya yung pagharot. <laughs> Abay na, babay, oh. Tsura mo, para kang ano. <laughs> Nalabas, nalabas. Doon, labas. Na, ginagawa mo C R. Ilabas, eh, labas. Oo. Payat ng aso ko, may sakit na ano, pagtatae. Doon. Wag, Nog. Mabay na, yes darling na. Ayaw maturuan. Di mo siya maano. Di siya matuto mag laro ng ano, hagis-hagisan. Gusto ko sana ibalik sa akin ang hagis ko tapos ibalik niya sa akin. Gusto ko siyang praktisan ng gano'n. Sanayin natin sunod. Ngayon, ayaw niya, first time niya ng gano'n. <laughs> Yes, darling na, bye-bye.